Okay. Update tayo mga kamukil dito sa aming trabaho na kung saan kami yung nagpipinis. So dito sa loob mga kamukil ng bahay, ito na yung forma. Na-prepare ko na ito mga kamukil. Uh, ready to final na ito mga kamukil ito dito. So bukas magmi-mixing na ako ng kulay para dito, no? Uh, una kasi white yung pininis nila dito. Ito kasing wall na ito mga kamukil, naka first coat na to nila eh. So niretouch ko muna. Tapos pinadaanan ko lahat ng uh, sandpaper. Lahat ng wool talaga mga kamukil na naka first coating na ng semi-gloss. Kasi magaspang mga kamukil ah, yung kanilang pagkabanat, no? Uh, talagang ang daming bukol-bukol. So ang nangyayari pala dito sa pinaka uh, pantry natin o pantry natin, uh, sinapinan nila ng karton, no? Sinapinan nila ng karton. So ang nangyayari, nalulusaw siguro yung karton at uh, hindi na namalayan. Pahid na lang kay pahid sila sa wall, no? So it's either yung roller na nagamit nila is used na tapos hindi na linisan ng maayos pagkatapos gamitin. O kinabukasan ginamit agad. Yun yung dahilan siguro. O ito, okay na to mga kamukil, ready to final na to. Ayan o, kung napapansin nyo. Tapos, uh, itong hamba natin, solvent yung binanat ko dito mga kamukil. Uh, ito yung minasilyahan ko ng body filler. O, maganda sana mga kamukil epoxy gray kapag ka uh, nag-a-apply tayo ng body filler, no? Kasi kapag, lalo na kapag street color o white yung ipipinis mga kamukil sa isang body filler, tapos nag-primer lang tayo ng acrylic solvent uh, o acrylic primer, magkaka-yellowish kasi yan mga kamukil, no? Magpa, mag-spotting yan sa katagalan. So kapag gumamit tayo ng body filler, dapat epoxy primer yung gamit natin. O ito mga kamukil, dahil ihahaspitat natin to, itong hamba, okay lang, no? Kasi hindi naman siya plain color o white color yung ikukulay dito sa hamba. O, lahat yan, dalawa na yan mga kamukil. So yung ipipinis ko na lang dito o i-pre-prepare ko yung mga pintuan, tapos yung hamba sa pinaka main door. Inuuna ko muna itong loob. Tapos dito sa kusina mga kamukil, tapos na to na uh, liha. Bukas ito yung uunahin ko. Magpa-primer na agad ako dito. Ayan o. Mula dyan, papunta dito. Ang diferensya lang mga kamukil, madilim dito na part eh. Uh, hindi natin makikita yung diferensya. O, hindi pa gumagana yung electrical, wala pang mga ilaw. O, umaga ko to titirahin para maliwanag. O, epoxy primer. Ah, no, epoxy primer. Magpa-platol na lang tayo dito kasi nasa loob naman to ng bahay. Ayan, naliha ko na to mga kamukil, tapos ko na itong na I-prepare. O, bukas, yung trabaho natin, coating ng coating na lang na. Dito, yan, magmula dito, yung pagkukot natin, papunta doon. Basta dito sa loob ng bahay mga kamukil, uh, ako lang isa nag-preparation nito. Mula dito sa mga kwarto hanggang Miyerkules yung target ko. Sana lang mahabol ko mga kamukil, no? Tapos dito sa labas, update tayo. Yan, bago mag-umpisa sa pagkukot mga kamukil, mag-primer, kailangan malinis muna yung loob. Wala nang mga alikabok. Kaya kung napapansin nyo, nilinisan ko muna siya ng tudong-tudo. Para yung ating pintura, hindi masasalina ng alikabok. Yung kapit na ating pintura doon sa ating mga wall, napakatibay. Okay. Tapos, napapansin nyo ito mga kamukil, nagre-retouching ako. Ayan, oh. Ito yung mga nire-retouch ko kasi nagka-crack mga kamukil. Ayan. So, ang nire-retouch ko dyan, skim coat lang. Kapag ka ganito mga retouching mga kamukil, napakahalaga na solvent base yung ipra-primer nyo. Huwag water base kasi ang uh, mangyayari dyan mga kamukil kapag ka flat wall yung gagamitin nyo sa mga nire-retouch nyo, tapos skim coat lang yung ginagamit yung pang-retouch, ang mangyayari, matutuklap yan, no? So kailangan padaanan nyo muna siya na solvent base, Acrytex primer, no? Lahat ng mga niretouch ko dito, naka-Acrytex primer yan, ayan, meron pa doon. So ito yung pinakapurma ng labas ng bahay mga kamukil, ah. Ayan, oh. Ito. So itong brick tiles na nakikita nyo, sila na yung apply dito. Ang pinaka-problema ko dito, napakadumi, no? Kailangan linisin muna siya bago natin pakintabin. May ilalagay tayong pampakintab dito mga kamukil. Linisan muna natin ito ng maayos. Hindi ko alam kung anong gagamitin natin panlinis dito mga kamukil. Sige lang, mahanapan natin yan ng paraan mga kamukil, ha. Pakikintabin natin yan sabay dito sa wall sa labas. So yung ating pagsisiling ng spandrel, ito na yung resulta niya. Bali tatlong tao lang kami nagtatrabaho dito. Dalawa yung inassign ko dito sa spandrel. Tapos ako naman dun sa loob, nagpre-prepare sa uh, pagpipintura. Uh, panghuling alas kasi yung pagpipintura mga kamukil. Tapos dito, ito yung pinakaporma niya. Ayan, oh. So dito sa labas, marami pa akong i-retouch dito mga kamukil, oh. Isa na yan sa canopy, kung napapansin nyo. Yan. Uh, diniretso nila ng skim coat, no? Na kung saan mababasa sa ulan. So tuklap. Uh, i-retouch natin yan, no? So diskartehan natin yan na maayos. Yung pagsisiling mula doon sa likuran, tapos paakyat na kami doon mga kamukil. Ito yung pinakaporma niya. So lahat itong mga bricks mga kamukil, lilinisan natin, tapos pakikintabin natin. So kung napapansin nyo mga kamukil yung ating gutter, pagkikisamin natin ng spandrel, diniskartehan ko na lang mga kamukil, no? Ako mismo yung pumunta doon sa Bindinganan itong mga molding para yung plano ko mga kamukil magagawa natin at hindi mahihirapan. Kasi walang nakausli, no, o nakaabang na mga nosing doon sa ating uh, sa kanilang paggagater. No, isa po sa mahalaga mga kamukil, kapag nagkakabit tayo ng mga pasya, uh, ng mga in-flashing gutter, kailangan may allowance tayo nakababa para pag ceiling natin, uh, hindi tayo mahihirapan. Ito kasi mga kamukil nakadikit na. Pero may diskarte naman dyan lagi kapag kaganyan. Tulad nito mga kamukil, pantay yung kanyang pasya frame at saka yung gutter. So paglagay natin ng mga molding dyan, napakahirap. Kaya ang ginawa ko mga kamukil, nilaparan ko na lang. Madalas kasi kapag ka nakakita tayo ng ganyan, pasya cover yung ginagamit eh. So sa akin mga molding, ah, mga kamukil, para makatipid, ah, molding, no? Molding yung ginagamit ko, nilapadan ko na lang siya ng three inches. Tapos yung one inch, yun yung pinapasok ko sa loob. Tapos yung two inch, yun yung uh, makikita natin dito, kumbaga nosing niya. Uh, nagsisilbing design na rin siya mga kamukil. Dark brown yung gutter nila. Tapos dito sa harap, ito yung pinakapurma niya. Maganda sana yung pagkabanat nila mga kamukil. Ayan. Ito lang yung pinakaharap, tatanggalin natin yung gutter na yan kasi kung napapansin nyo, ayan o, maayos yung pagkabanat, no? O, tatanggalin natin yung part na to, aayusin natin kasi na nasa harapan makikita siya talaga mga kamukil. Ito na yung pinakapurma niya. O, nandun na yung pagsisiling namin. O, bukas siguro matatapos nila dun, no, papunta. So itong pinakagrahe, bubong ng grahe, spandrel din to. Okay, yan lang yung update natin. Tapos dito, hanggang abot pa dito yung pipinturahan ko mga kamukil. Kung napapansin nyo, tuklap. Tatanggalin natin yung mga skim coat na yan. Tapos bago tayo mag uh, masilya dyan, kailangan maka-primer muna tayo sa simento ng solvent, no? Ito kasi diretso nila mga kamukil eh. Pahid na lang ng skim coat sa pinaka-konkreto, pwede naman yan, no? Pero pas, pagka ganito kasi expose, kailangan makasolvent una bago magpahid ng masilya. Kung ano may i-apply natin. Maganda dito yung acrylic cast gagamitin kasi nasa pader. Okay, ito na yung forma niya. So mga ilang araw kaya namin ito matatapos. Kailangan namin matapos ito mga kamukil kasi may isusunod tayo. Uh, mabuti na lang napakiusapan natin yung isusunod na talagang hindi pa namin matatapos dito. Kung makapaghintay, matatrabaho namin yung sa kanya. Okay, thank you. Yan yung ating siling, oh. Ka-design siya. Wapo siya tanaw, Jim, no? Nasili.